Guys, so nandito na po si C H guys, yung cluster head nila guys. So aking kausapin. Hi ma'am!
Hi, Sunny Boy!
Uh, ano po yung kagandahan?
Baguhang vlogger.
Ano po yung kagandahan kapag kukuha tayo ng second hand na motor dito sa Motortrade Maasin Branch?
Maasin. At also at Hilongos.
As also, uh, Hilongos pala.
Uh, so sa mga suki namin dyan, especially dito sa Maasin, so may program kami ngayon, promo sa Repo, five hundred rebates at saka straight monthly amortization.
Wow! So, magandang araw. So, mayroon na naman tayong bagong second hand na motor dito guys, oh, isang Repo. So, kita niyo guys, isang Raider one fifty uh, carburetor. So, ngayon guys, tingnan natin kung gaano pa ito kaganda. Ayan, so, kasi limitado lang po yung Repo na isang Raider one fifty. So, ngayon, ayan, tingnan natin guys kung gaano pa ito kaganda at magkano po yung cash price nito. So, tara guys, let's go! So guys, ito na po yung isang Raider one fifty carburetor na Repo guys. Oh, shout out nga pala ako guys sa aming mekaniko guys. Ayan, si Bimbi Bantilian. Napakagwapo. So ayan, tingnan natin dito guys. So gaano ito kaganda. So ang diferensya nito guys is wala na po itong uh, ayan, cover. Ayan. Diba? Anong tawag ito, Bem? Ha?
Leak shit.
Oh, leg shield daw. Anong, ano, anong nawala dito, Bem?
Leak shit!
Oh, ayan guys. So, kita nyo lang ito sa video guys na wala talaga ang cover yung unahan, no? Yung wings, Bim na wings.
Leak shit.
Ah, okay. So, ayan, color blue po ito guys. So, ayan. So, isa po itong carburetor. Right? So, ang kagandahan nito guys is mayroon na itong plate number. Right? So, mayroon na po itong uh, registration. So, ready to travel na po ito. Ayan. So, tsaka sa itong kabilang side guys, oh, wala din. So, yung uh, so yung uh, mags po nito guys at saka yung gulong po nito is yan, original pa po. Ayan, saka yung dito sa unahan din. Ayan, yung original na gulong pa at saka yung mags. So, medyo makapal pa din guys. Yan, oh, kita nyo kasi wala pa itong one year guys. So, mag six months pa yata ito. Oh, tingnan nyo. Oh. So, ang kanyang head guys is ito. Medyo may diferensya lang konti dito guys. Siguro na, yan, bumangga ito sa poste. Pero okay pa <laughs> naman yun guys, yung kanyang head. <laughs> Tsaka yung mga, ayan, telescopic po nito. Ayun, oh.
Alright, so mayroon ding uh, side mirror pa. Alright, so sa mga gustong magtanong kung magkano yung price nito guys, mag-comment lang kayo sa baba. At saka sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, ayan, so huwag niyong kalimutang i-subscribe. Alright, so uh, for time to time guys, uh, atin itong uh, ipagtanong sa ayan, marketing assistance kung magkano yung uh, monthly po nito. Right, at saka yung down payment at saka yung cash price. Right. Hindi na akong in-upload na video guys, so baka mabalikan niyo ito. Ayan, malaking chance na ma-approve ka sa C I pag ayan, ginawa mo ito guys. So baka mapanood niyo ito pagkatapos itong video guys. Ayan, napakalaking tulong po ito kapag ikaw ay gustong kumuha ng installment na motor dito sa Motortrade. Alright. Ayan guys, ito po yung kanyang uh, ayan, head panel. Ayan, so wala pang diferensya guys. So napakintab. At saka, ayan, tingnan natin dito guys yung kanyang upuan. Is, yan, hindi na to original yung replacement. So dito sa kanyang kuan guys, sa loob, uh, U-box. Ayan, original pa rin yung tangki nito. Tsaka yon battery. Origi- original ba yung battery nito ba? So sa pagkakalam ko guys is, uh, ayan, good running condition po ito sa pag uh, surrender po dito sa opisina. Ayan. Uy. Uh, yung makina nito guys, o ayan, kita nyo, napakaganda pa, parang brand new. Tsaka yung kulay, oh, ang kintab-kintab pa guys. So ito lang talaga yung diferensya, yung kanyang cover dito sa uh, wings. So ngayon guys, kausapin natin yung marketing assistant or C H nila guys kung ano ang kagandahan kapag kukuha tayo ng second hand na motor sa kanila. Alright guys, so tara. So bago natin siya kausapin guys, so ayan, paki-subscribe naman po sa aking YouTube channel. Ayan, pindutin na yung subscribe button sa baba at saka paki-hit yung notification bell guys. Ayan, so tara guys, ato nang kausapin yung taga marketing assistant po nila. Guys, so nandito na po si C H guys, yung cluster head nila guys. So aking kausapin. Hi ma'am!
Hi, Sunny Boy!
Uh, ano po yung kagandahan?
Baguhang vlogger!
Ano po yung kagandahan kapag kukuha tayo ng second hand na motor dito sa Motortrade Maasin Branch?
Maasin. At also at Hilongos.
As also, uh, Hilongos pala.
Uh, so sa mga suki namin dyan, especially dito sa Maasin, so may program kami ngayon, promo sa Repo, five hundred rebates at saka straight monthly amortization po.
Wow! Ah.
So meaning to say, wala po tayong down payment.
Wow! Ang ganda guys!
Kumbaga kung ano yung monthly ng motor, yun lang yung babayarin mo.
Wow! Kiba ni ma'am, uh, yung babayaran nila na monthly, for advance na yon sa monthly po nila?
Ah, uh, o nahulog, pero straight monthly po yung tawag, sir.
Ah, ganun pala guys. So, ayan. Wow, saan pa kayo?
Kaya visit po ha dito sa Motortrade Maasin located at Rural Bank of Maasin.
No. Ayan.
And kindly subscribe, Sunny Pakibulan.
So, ano po yung pangalan po yun, ma'am? Ano po yung pangalan po ninyo, ma'am?
Carry!
Ayan, so look for uh, Carry. Yan, yan po yung C H ng Motortrade Maasin Branch at saka Hilongos Branch.
Carry that! <laughs> Bilang
Ayan, so uh, wag niyo lang uh, patagilin guys. Kuha na kayo ng second hand na motor dito sa Motortrade. Yan, napakaganda po yung promo nila guys ha. Zero down payment at saka straight monthly.
bitaw everyday.
Di ba? So, saan pa kayo guys? Sa Motortrade na. Alright. Yan, salamat and God bless po.
Please subscribe, Baguhang Vlogger. Don't you forget, guys.